Yo, yo mga men, samahan nyo ko. First time kong bibili ng cotton candy dito sa Japan. Yung malaki pa. First time yan mga men. Pero sa Pinas kasi nakabili na ako cotton candy. Yung mga tag 10, tag 20. Ito, bibili tayo mga men. Tingnan nyo kung gaano kalaki. First time kong makabili ng malaking cotton candy dito pa sa Japan. Kaya sabay-sabay kayong masarapan habang kumakain kami ng cotton candy ng Japan. Malaki siya mga men. Pwede mo siyang i-share. Share sa apat o lima, anim na tao. Eh, apat kami. Saktong-sakto mga men. Kahit isa lang ang bilhin ko. All goods. Sabay-sabay nyo kaming panoorin kumain ng cotton candy ng Japan. Napagkalaki-laki.
Hindi nga mag-usap tayo ng maayos.
Eh, maubos yun na eh. Laki yan ah.
Kausapin mo ako na maayos.
Laki mga men. Oh.
Ay, serious, seryoso.
Ayun, tirahin natin. Para ano?
Kausapin mo ako.
<laughs> Malaki.
Hindi, kausapin mo ako na maayos.
Subukan mo si <laughs> JJ.
Tingnan mo, sinusubuan ako ni Tonton. Yan, oh, ang sweet. Tingnan mo, ang sweet. Ang sweet ni Tonton, sinusubuan ako ni Tonton, no?
Candy ng Japan mga men. Laki oh.
Cotton candy.
Yeah.
Ayaw mo na.
First time, first time.
Ayaw mo na kasi mo ayaw mo na kasi kausapin. Wala akong magagawa. Wala akong magagawa kung ayaw mo akong kausapin. Ang hindi kausap. Pero sobrang miss kita.
Okay, kaya.
Kahit kailan. Last na to. Yan.
Ay, mga men.
Hindi mo na ako kausapin, last na to.
Oo. Kaya na, laki.
Oo, di na ako magpapakita sa iyo kahit kailan. Baka may boyfriend ka na.
Ay, sige. JJ. Ay, be.
Baka may boyfriend ka na iba.
Ay, bye.
Okay lang, sabihin mo lang sa akin. Hindi, pag tinatawagan kasi kita yung hindi talaga.
Laki na.
Hindi mo naman ako sinasagot. Okay. Ay, oo.
Sarap, sarap.
Wala akong magagawa.